Ko lang.
Yan nga. Order na po kami. Dito kami kay Diwata. Tingnan natin <laughs> yung kanilang chicken. Kung masarap. <laughs> Chicken na naman. Yan. Meron silang only gravy din niya. Ang lalaki ng chicken. Pwede tayong mag-ano dito. Ayan.
Share.
Share, share.
Sa'yo may manok din.
Sabaw. May pa-free sabaw sila. Ay, ito, akin na nga pa. Ano nga pa video? Ito yung kanilang, ano, yung pares nila, titikman natin. Masarap. Ang daming, ano, ang daming, parang mainit pa.
Baka yata yun. Hindi ko naman kinakain ako ng baka.
Masarap yung lechon kawali. Yung naka, ano talaga. Harap siya.
Ito lechon kawali.
Dito po kami sa Quezon City. Masarap po yung lasa ng pares overload nila. Lagyan nyo po ng condiments, talagang malalasahan, hindi po siya maalat. Tapos yung kinamatisan, masarap din po. Sulit po yun. Nasa 160 pesos po yun.
Ano ba itong in-order mo? Ano ba natawag dito? Diwata Overload. Ito yung Diwata Overload, guys. Ito yung kinamatisan.
Ito po pala kami sa Pares Overload ni Diwata sa Quezon City. Ito po yung kaganapan. Maaga po kami dito, 5 o'clock, kaya hindi pa masyadong mahaba yung pila. Pili mo ako ito. Malalaki yung pan.
Batok lang sa akin. Batok lang.
Ay, hindi. Isa pa, tatlo yan, di ba? Yan, yan, yan.
May laman-laman.
Sa, yung katabi, yan. Mas magbayad, dyan na po kayo pipila. First time po namin kaya hindi pa namin kabisado. Basta pipila kayo dyan, dire-diretso, may mga soup, tapos yung kanin, nandyan na rin po siya.
Mag-move ako dito.
Ito na po. Yung ano po, yung
Saan kami kuku? Kaya mo yan, kuya?
Kinamatisan doon po.
Oh, wala na kami ipapakita, pati soft drinks.
Sa soft drinks po yung may kuya, may sulat po. Hindi, take out.
Ito, ito yung kamatis. Init.
Okay.
Paano mag Oo. Hindi dyan. Humingi ka dun.
Puro kasi wala naman tatlo.
May pa-free ice cream din pala dito, kaso hindi namin natikman dahil naubusan, titimplahan pa daw uli. Nag-order po ako uli para may pasalubong ako kasi masarap naman yung lasa.
Take out.
Ano po?
Pares overload.
Dalawa lang po.
Oo, dalawa.
Pauwi na rin po kami. Nagsisipagdatingan na yung mga tao kasi magsi 6 p.m. na po dito. Kaya dumadami na rin. Yan po yun sa Quezon City. Maluwag na rin. Yun nga lang, walang parking na sasakyan. Mga motor lang po ang pwede. Yan lamang po. Pakipollow na lang. Salamat po.